Huli-cam ang pagpasok ng lalaking yan sa isang boarding house sa Iloilo City. Naglibot ang suspect hanggang sa makita ang isang bukas na kwarto.
Hinintay niyang makalabas ang tao sa kwarto bago niya ito pasukin. Ang kompletong detalye, ihahatid namin maya-maya lang.
Nagpapaulan na po sa Kabisayaan ang low pressure area na ngayon nasa bahagi na ng Bohol.
Ramdam din ang epekto ng LPA sa ilang lalawigan sa Mindanao. Balita hatid ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Nagmistulang ilog ang kalsada sa Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat kasunod ng malakas na pag-ulan. Dahil dito, pansamantalang hindi nadaanan ang kalsada papunta sa ospital. Nalubog din sa tubig ang mga tanim na palay. Nang tumila naman ang ulan, humupa rin ang baha at muli nang nadaanan ng mga kalsada. Nag-zero visibility naman sa Kidapawan City sa Cotabato dahil sa makapal na hamog dulot ng malakas na ulan. Kaya inabisuhan ng mga motorista na maghinay-hinay sa pagmamaneho sa Cotabato-Davao Highway. Binaha rin ang kalsadang ito sa Cebu City, palutang-lutang pa ang mga basura. Pero may ibang motorista na napilitang magmaneho sa kabila ng baha. Matagal na raw tinututukan ng lokal na gobyerno ang problema sa baha ng lugar. Unti-unti namang natitibag ang spillway na yan sa Sitio Tejero sa Lipa City dahil bumagsak na ang lupa sa ilalim nito. Ayon sa mga opisyal ng Barangay Pinagkawitan, lumambot ng lumambot ang lupa dahil sa mga nagdaang ulan. Nangangamba ang mga motorista at residente sa peligrong dala nito.
Baka maaksidente o maabutan kami na sa aming mangyari yan.
Baka biglang gumuhong ganyan.
Sa ngayon, hindi muna nila pinadaanan ang mga mabibigat na sasakyan.
Meron pong daan po sa kabila, sa Purok Dos po. Doon po sila iikot.
Pero nais ng mga motorista na gawin na ang daan. Nasilip na ito ng City Engineer's Office at ayon sa kanila, total reconstruction ang gagawin sa spillway.
Hindi kakayanan naming regular maintenance fund. So siguro, as of now, we're preparing na igawa siya ng programa.
Sa ngayon, magre-realign lang daw muna ng culvert sa ilalim nito para umagos ang tubig. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nananatili pong mababa ang tsansa maging bagyo ng binabantayang low pressure area. Ayon sa PAGASA, sa mga susunod na oras ay posibleng malusaw na ang nasabing LPA. Huli po itong namataan sa coastal waters ng Garcia Hernandez, Bohol. Sa kabila po niyan ay nagpapaulan na ang LPA sa may Eastern Visayas, Dinagat, Surigao del Norte at Agusan del Norte. Posible namang muli ang mga local thunderstorm sa iba pang panig ng bansa. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, mataas na naman ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa sa mga susunod po na oras. Posible ang heavy to intense rain sa maaaring magdulot ng baha o landslide.
Uulanin ding muli ang ilang bahagi ng Metro Manila ngayong pong araw. Pero mga kapuso, maging alerto pa rin sa matinding init at alinsangan. Posible pong sumampa sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Baler, Aurora, 44 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Tuguegarao, Cagayan, Echague, Isabela, Casiguran, Aurora at sa Roxas, Capiz. 43 degrees Celsius naman ang posibleng heat index sa Bacnotan, La Union, Aparri, Cagayan, Alabat, Quezon, San Jose Occidental, Mindoro at sa Dipolog, Zamboanga del Norte. 42 degrees Celsius sa Pasay City, Laoag, Ilocos Norte, Bayombong, Nueva Vizcaya, Muñoz, Nueva Ecija, Sangley Point, Cavite, Tanauan, Batangas, Infanta, Quezon, Coron at Cuyo sa Palawan at sa Masbate City.
Ito na ang hinihintay ng mga motorista. Epektibo na ngayong araw ang rollback sa mga produktong petrolyo. Sa anunsyo ng oil companies, 60 centavos ang bawas sa kada litro ng gasolina. 1 peso and 25 sa 20 centavos naman ang bawas para sa kada litro ng diesel, habang 1 peso and 30 centavos sa kada litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, ang rollback ay bunsod ng pagtamlay ng demand, pagtaas ng interest rates at mataas na produksyon ng langis ng Amerika.
Nakaranas sa matinding traffic sa ilang kalsada sa Metro Manila bunsod po ng pag-uulan kagabi. Lubog kasi sa baha ang ilang bahagi ng Taft Avenue sa Maynila. Kaya ang ilang motorista at residente paahirapan sa paglusong sa baha. Sa United Nations Avenue, ramdam din po ang malakas na ulan. Ayon sa MMDA, ulan at naipong volume ng sasakyan ang dahilan ng traffic. Wala naman daw naitalang aksidente. Ngayong umaga, muling nakaranas ng pag-uulan ng ilang lugar sa Metro Manila. Tulad dyan sa may EDSA Ortigas Flyover. Ayon sa PAGASA, dahil po yan sa thunderstorm. Kaya doble ingat po tayo sa pagmamaneho, mga kapuso.
Ito ang inyong Regional TV News.
Alamin na po natin ang mga balitang hatid ng GMA Regional TV mula sa Luzon. Makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Patay ang isang lalaki sa Cabugao, Ilocos Sur matapos na pagbabarilin. Sa Santa Rosa, Laguna naman, nahuli-cam ang basag kotse modus sa isang parking lot. Ang mainit na balita hatid ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang motorsiklo na tumabi sa puting SUV sa Santa Rosa, Laguna. Bumaba ang angkas para silipin ang loob ng sasakyan. May iniabot na gamit sa kanyang rider. Ninakaw pala itong gamit mula sa isa pang kotseng nakaparada sa lugar. Saglit na umalis ang dalawa pero muling bumalik. Tapos tinungkab at binasag ang salamin ng SUV. Kinuha ang bag sa loob at mabilis na tumakas. Agad ding nahuli ang isa sa mga sospek na napag-alamang criminology student.
Na-locate po natin yung motorsiklo po sa Tondo, Manila. At yun nga po na Recover po natin na yung mga stolen items. Itong grupong ito ay medyo nakakadami na dito sa area ng Calabarzon at Metro Manila sa ginagawa nilang pagbabasag kotse.
Hinahunting pa ang kanyang kasama. Pinagbabaril ang isang lalaki sa Cabugao, Ilocos Sur. Base sa investigasyon, pababa ng kanyang motorsiklo ang biktima nang mangyari ang pamamaril. 8 tama ng bala sa katawan ng tinamo ng biktima. Ang buntis na asawa ng biktima, wala raw ideya kung may nakaalitan ng mister. Kalalaya pa lang ng biktima mula sa Ilocos Sur Provincial Jail dahil sa kasong illegal logging. Patuloy ang investigasyon. Natagpuan ang isang bangkay ng babae na nakasilid sa sako sa gitna ng palayan sa Pamplona, Camarines Sur. Pahirapan ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng bangkay dahil nasa state of decomposition na ito. Nakipag-ugnayan na rin ang Pamplona Municipal Police Station sa Crime Laboratory para sa DNA testing ng bangkay at sa pamilya nito.
Sa ngayon po, sir, ay wala pa pong nagki-claim kasi nga inaantay nung isang pamilya yung result po ng DNA testing para masabi nila na yun talaga yung kapamilya nila po, sir.
Sa Batangas City, isang bangkay rin ang natagpuan ng mga nagpapatrolyang barangay tanod. Ang biktima nakasuot ng asul na jersey, dilaw na shorts at walang sapin sa paa. Walang na-recover na ID o anumang pagkakakilanlan. Ayon sa pulisya, nagtamo ng malalim na sugat sa kaliwang dibdib at kaliwang balikat ang biktima. Dinala na sa punerarya ang bangkay at pina-autopsy. Patuloy ang investigasyon. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sugatan ng isang lalaki matapos mahulog sa bangin ang minamaneho niyang sasakyan sa bahagi ng Bontoc Baguio Road sa Tublay, Benguet. Batay sa investigasyon, nahirapang makita ng driver ang kalsada dahil sa kapal ng hamog. Papunta sana siya sa La Trinidad, Benguet at tinatahak ang kalsada sa bahagi ng Barangay Kaponga sa Tublay, Benguet. Ligtas ang driver na agad dinala sa ospital matapos dumating ang mga otoridad.
Hamon sa mga nag-iinspeksyon sa POGO Hub sa Porac, Pampanga, ang dami ng mga gusaling kailangan nilang pasukin. Sa 10 araw na ibinigay ng korte para ipatupad ang search warrant, 11 pa lang ang napapasok sa 46 na gusali. Kabilang sa mga nakita roon ang uniforme umano ng Chinese military. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
6 na araw matapos salakayin ang POGO Hub sa Porac, Pampanga, ang mga unipormeng ito ang natagpuan ng mga otoridad sa isang kwarto. Camouflage ang disenyo at ang mga botones may nakatatak na PLA na tawag sa Armed Forces ng China. Iniimbestigahan ngayon ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission kung may mga sundalo ng China rito na nagpapanggap na empleyado ng POGO. May nakita ring mga baril at posas sa loob ng isang building.
May natagpuan ding mga sex toy at mga damit pambabae na indikasyong posibleng may nagaganap umano ditong online sexual exploitation. Sa videong ito mula sa cellphone ng Chinong nahuli sa labas ng Pogo compound, kita ang mga Pogo worker na nagtatakbuhan ng lusubin sila ng mga otoridad nitong June 4. Sa isa pang video, kita ang mga Chino na nakaposa sa kama. May larawan din ng perang hinala ng PAOCC ginagamit sa money laundering. May litrato rin ng bangkay, litrato ng isa pang lalaki na duguan ng likod, pati litrato ng hepe ng PAOCC na si Usec Gilbert Cruz. Nasamsam din sa Pogo ang mga baseball bat, hinihinalang electrocution device, hinihinalang shabu, gayon din ang luxury watches at mga alahas. May mga bahid din ng dugo sa ilang kwarto. Nadiskubre rin ang daan-daang computer, cellphone, blank SIM cards at mga script na nakasulat sa Chinese. Isa sa nadatnan sa Pogo Hub ang nagpakilalang gwardyang Pilipino na 3 araw daw nagtago sa loob ng isa sa mga CR. Nitong March 2 lang daw siya nagsimulang magtrabaho rito. Akala raw niya sa subdivision siya mata-transfer. Dito na lang niya nalamang Pogo Hub pala ang babantayan niya bilang perimeter guard. Karamihan daw sa mga nakikita niyang labas-masok na mga empleyado, mga dayuhan gaya ng Chinese at Vietnamese. Karamihan din daw mga stay-in.
Mga Pilipino, ma'am, yung tatanong namin kung anong trabaho niyo dyan. Yung internet gaming daw, yung mga ganyan, mga scatter, mga ganun ba. Sa internet sabong, sa TV lang po namin na ano yun, ma'am, pero dito naman sa amin, wala pa naman nailalabas na gano'n. Yung mga ganun po na tinorture, ma'am.
Isa sa gustong malaman ng PAOCC, sinong lokal na opisyal ang protektor ng mga iligal na pogo.
Hindi pwede silang mamayagpag kung wala silang protektor ng mga local chief executives. At napakalalaki po nila eh.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.